Hindi po, ako po yung nagcha-chat sa inyo.
Ano pong naramdaman, ma'am? Hindi, wag niyo pa rin, wag niyo pa rin.
Hindi po, ako po yung apat na gabi na po hindi nakakatulog, yung nag-chat po ako sa inyo.
Okay, hindi po nagda-drugs. Hindi, biro lang po.
Hindi
<laughs>
Takot ako.
Walang sakit sa puso.
At ngayon po kinakabahan.
Ay, hindi. Yung halimbawa, nakakita ng doktor na may sakit sa puso, wala.
Wala na.
Pikit lang po.
Natatakot ako.
Wala pa, ma'am.
Hmm.
Hindi pa man hindi pa man eh, takot na.
Hindi high blood, walang cholesterol.
Opo.
May asawa na po. O, isipin niyo lang po yung asawa niyo ngayon. Parang lalo kayong... Parang lalo sumama loob niyo na. Pasok. Tanggalin mo ginawa mo dito, dali.
Aray! Hmm.
Tanggalin mo ginawa mo, dali. Alisin, dali. Gusto ko makakatulog to, ha. O, alisin mo na, dali. Elemento pala to eh. Ha? Ayaw mo? Ayaw mo alisin? Bakit? Ayaw, ano dahilan? Galit ka? Galit ka dito? Galit ka? Ba't ayaw mo? Masasaktan ka lang pag hindi mo ginawa. O, tanggalin mo na. Ubusin mo yung ginawa mo, dali. Ayaw, ayaw, ayaw. Sino po kasama ni ma'am? Wala. Kayo po yung asawa niya, sir. Joke lang po yung kanina. <laughs> Galit eh. May galit. Ayaw mo alisin. Papa, ikaw patayin kita, hindi mo pa rin alisin. Ha? Ayaw talaga. Pag ako nag-alis nito, patay ka. Hindi nga. Ayaw mo talaga. O, dali, alisin mo na, pagpagin mo na. Kasi kay patayin ko pa, hindi wala namang pinapatulog. Dali! Yung sa ulo, sa ulo. Ubusin mo. Ayan, ubusin mo, dali. Kaysa patayin kita, eh, ang kaso mo lang naman hindi pagpapatulog, ano? Ubusin mo yan. Pasok ng buo. Sino may sabi sa'yo umalis? Ha? Tali. Dali, ubusin mo, ubusin mo, ubusin mo. Dali, dali, dali. Bilisan mo magtanggal. Dali, dali, dali. Oh, dali, bilisan mo. Dalawang kamay gamitin mo para mabilis. Oh, bilis, dali, dali, dali. Oh, ubusin mo. Oh. Ayan, ubusin mo yan. Tanggalin mo yung mga itim sa ulo, dali. Bilisan mo. Oh, hindi na kita na ano dyan. Bilisan mo, dali. Oh, sabihin ng viewer, masyado ako sadista.
Pasok ng buo. Takas ka ng takas eh. Ma'am, balik na. Gising na, ma'am. Gising. Nakakatulog ka na, ma'am. Kaluluwa, may namatay kang ano? May namatay kang anak o kamag-anak.
Kamag-anak.
Bayaw ko.
Kaluluwa yung ano. Patay na eh.
Hmm.
Gigilitan ko, nakita ko kaluluwa na. Bayaw mo? Parang babae nakita ko.
Hmm.
Bukod sa lalaking namatay lately, babae, wala.
Hmm,
Nalaglagan dati, hindi naman. Kaluluwa lang, ma'am, kaya hindi kayo makatulog.
Nagpatawas po ako sabi daw kinulam daw ako tapos meron daw akong duwende sa
Ano sabi? Grabe naman yan.
<unintelligible> Hindi hindi na ako mapakali po apat na gabi na hindi nakatulog.
Kaluluwa, laylay na yung ulo. Hindi nga marunong magtanggal kasi kung mangkukulam yun, marunong.
Ay, hindi ka marunong magtanggal.
Ganyan lang siya ng ganyan.
Parang ganun na, hindi mo alam kung anong gagawin mo.
Kaluluwa yung nakikipag-usap sa'yo.
Ang mangkukulam, pag nasaktan, pandalas ng ganyan, kung saan lumigay, pang ganyan, pang gayaan.
Ano yung, ano yung na, ano? Ano yung naiisip mo, ba't di ka makatulog sa gabi? Bukod kay sir?
Stress lang po.
Stress lang. Hindi, ano yung unang pumapasok sa isip mo kaya hindi ka makatulog? Halimbawa, makakatulog ka na tapos. Kasi pag ganyan, kinakausap ka nung kaluluwa. Kausapin ko na lang ngayon, ano? Hindi ko na papasukin. Yaman siya. Akyat ka na sa kabilang buhay, ha? Okay na po. Pumayag na. Hindi naman umakyat pero ano, hindi ko na lang kakausapin niya pag natutulog. Maghapon na lang.
<laughs> Wala talaga.
Pero pag makakatulog ka, yun lang naman yung pinunta niyo dito, yun, hindi makatulog. May tubig eh.
Opo.
Nasa may tubig niya. Sir, dadasalan natin para ano na.
Yan, makakatulog ka na sa gabi, sa araw, mulat ka.
Makakatulog ka na.
Ganyan na.
Yan, inom ka, inom ka.
Huwag niyong paubusan yan, sir. Pag ganyan na lang, bantuan niyo ulit.
Pogi naman ito. <laughs> Pamangkin mo? Gwapo, ano? <laughs>
Galit po ba siya sa akin?